Isang malawakang Information Awareness Symposium ang ikinasa ng kasundaluhan ng ninety-first Infantry Sinagtala Battalion para ito sa mga mag-aaral sa lalawigan ng Aurora at Nueva Ecija. Mahigit isang daang junior at senior high school students at pamunuan ng Lyceum of the East Aurora ang binahagian ng mga kaalaman ng kasundaluhan patungkol sa mapanlinlang na recruitment ng mga komunistang teroristang grupo. Tampok sa nasabing aktibidad ang isang film showing ng Memoirs of the Teenage Rebel, isang documentary film na may kinalaman sa mga biktimang kabataan ng mga komunistang teroristang grupo, upang maging halimbawa sa mga mag-aaral.
Sana mahalin natin, ituloy nating mahalin ang ating pam- pamilya, parents, na talagang naghihirap na maitaguyod tayo para mapatapos at maabot ang ating pangarap. Pero hindi po magagawa ng ating parents yan kung hindi natin tutulungan ang ating sarili.
Samantala, nasa isang libong high school students naman mula sa iba't ibang paaralan sa bayan ng Bongabon, Nueva Ecija ang nabahagian rin ng impormasyon patungkol pa rin sa mga panlilinlang at pagre-recruit ng mga armadong grupo. Ibinahagi ng ilang mag-aaral ang kanilang mga natutunan sa nasabing info drive at kung paano ito makakatulong sa oras na sila ay makakasalamuha ng mga miyembro ng komunistang teroristang grupo.
Uh, unang-una po sa lahat, ang natutunan ko po dun sa video na Memoir of, of Teenage uh, Rebels is ang kadalasan po na nare-recruit or uh, sumasapi or nire-recruit ng mga C T G is yun pong may mga kakayahan na parang mangumbinsi pa ng nakakarami. So,
Yung mga binibigay sa atin na information, dapat um, kinikilatis muna natin at saka yung mga tao rin na nagbibigay sa atin is dapat kinikilala muna natin yung mga galaw nila.
Andun na yung nasa sa akin na kung maniniwala ako sa kanya. So, pag ginamitan niya ako ng mabubulaklak ng salita, syempre maniniwala ako. Yung mga prinsipyo ko, mapapalitan dahil sa ginawa ng mga uh, military dito. So, parang aware na ako sa mga gagawin ko kapag may na-encounter akong ganon.
Ayon naman kay ninety-first Infantry Battalion Acting Commanding Officer na si Lieutenant Colonel Aris A. Quinto, lalo pang pinapaigting ng kasundaluhan ng Sinagtala Battalion ang kanilang kampanya upang lalo pang mapataas ang kaalaman ng kabataan upang malabanan ang mga mapanlinlang na recruitment ng komunistang teroristang grupo sa kanilang hanay. Nagsagawa na rin ang Alpha Company ng ninety-first Infantry Battalion ng kahalintulad na aktibidad sa mga paaralan ng Vega, Makabaklay at Bongabon Junior at Senior High School sa Bongabon, Nueva Ecija. Hangad ng kasundaluhan ng Sinagtala Battalion na lalo pang paangatin ang kaalaman ng mga kabataan hinggil sa panlilinlang ng mga komunistang teroristang grupo upang wala nang malinlang pa ang mga ito sa hanay ng kabataan.
Mula dito sa lalawigan ng Aurora, ako si Donna Balas, ang inyong kaugnay.